Sa kaugnay na balita, mga kabrigada, isa namang Quad Comm Co-Chair abay may banta kay dating Pangulong Duterte kapag nagmura sa pagdinig. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi papayagan ni House Quad Committee Co-Chairman Bienvenido Abante Jr. si dating Pangulong Rodrigo Duterte na magmura sa 11 pagdinig ngayong araw. Sa kanyang opening statement, sinabi ni Abante na hindi siya magdadalawang isip na magsulong ng point of order sa sandaling makarinig siya ng mura mula sa dating Pangulo. Inalala rin nito ang mga pahayag noon ni Duterte na hindi niya nagustuhan, kabilang na ang pagtawag sa Diyos na estupido. Sa ginanap naman na National Baptist Day noon kung saan imbitado si Duterte at nagpapakawala siya ng mga mura, pinagbigyan ng nasa 7,000 pastor na magpatuloy siya sa pagsasalita kahit na hindi na maganda. Aminado naman ng kongresista na noong una ay bilib na bilib silang mga pastor kay Duterte nang ipangako na hahabulin ang lahat ng drug lord sa bansa sa ilalim ng War on Drugs campaign. Ngunit nagkamali umano siya at hindi inakalang sa kampanya laban sa illegal na droga ay aabot sa libo-libo ang napatay. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.